Karon sa atong kapanahunan, pagkadaghan nagyong balatian, ubang sakit dili na masabtan, basin kunog sa engkanto gitiawan, bisan asa na mo adto nga tambalan, muingon nga kuno gidautan, inay gibati maalibyuhan, laing sakit hinuon ang nahidugang. Apan gisusi gyud maayo og gitun-an, unsa ba gyud ang tinuod nga hinungdan, nganong sakit nga karon perting pagdagsan, nagadugang sa problema kalisdanan. Ginausisa gyud maayo giistudyuhan, sa mga inventor na diskubrihan. Tungod di ay sa pagpatuyang ug sa atong sayop nga mga naandan. Ug karon ato nang nasayran, aron matul-id makurihian, uban sa tambal gikan sa kinaiyahan, kining paagi na diskubrihan. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang aprobado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Doktor Alternatibo, uban ni Doktor Idilibo, pagpanambal nga way side effect kay puro natural. Doktor Alternatibo, formulang sigurado sa katawhan sa Dios gihatag sa kita maayo. Mga igsuon, kun kamo may balatian o sa paglaom ikaw daw nawad-an, ug hapit na mahurot imong kabtangan, apan sakit mo wala pa'y kaayuhan, uban sa pagsalig mo sa kahitasan, imong gibati maalibyuhan. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang tumanon. Tanang sakit kayang ayuhon, basta ang formula imo lang yung sundon.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Dr. Alternatibo
with award-winning formula
ay nagpapatuloy sa adbokasiya ng alternative medicine and natural healing.
Now with Doc Alternatibo, Chief Operations Officer, Mr. Edgar Delibo Jr., inventor at chairman ng Product Information, Education, and Communication Committee ng Inventors Association.
At sa pangunguna na rin ng matatag na leadership ng co-founder at inventor, Madam Magdalena Neng Delibo.
Member of the Board of Directors of the Inventors Association.
Dr. Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Kumusta ho sa ating mga ginigiliw nating mga taga-subaybay? Sa ating mga membro, ang ating buong pagpapasalamat na nasa mabuti ho kayong kalagayan. Sa lahat ho nating mga avid listeners, simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat sa mga Awit 92, Kapitulo 1. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan, o kataas-taasan. Ito'y nakasulat sa mga Awit 92, Kapitulo 1. At marapat isabuhay natin, mga kadok alternatibo, sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe galing sa Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Well, dito na naman tayo sa ating palatuntunan, ang Dok Alternatibo para sa herbal at sa natural na lunas. Ha? Isang mapagpalang pakikinig sa lahat po nating mga guard on duty. Kumusta ho kayo dyan? Sa ating mga driver, sa ating mga tindera, mga tindero sa ating merkado publiko. And of course, sa ating mga senior citizen, mga magulang ngayon nakikinig ho dito sa diocese, sa ating mga obispo, sa ating mga kaparian, gayon na rin sa ating mga pastor, pastora, mga imam, sa lahat nating mga health advocates. Dito na naman tayo sa ating palatuntunan upang gagabay sa tunay na mga solusyon na ating inihandog sa lahat nating mga taga-subaybay ng programang Dok Alternatibo. Bagkus isa na namang testimonya ang ating ipapakinggan, ito'y malaki hong naitulong ng formula ng Dok Alternatibo habang idinulog dito sa Dok Alternatibo yung kanyang concern. Pakinggan po natin ang buong salaysay ng isa nating malugod na membro.
Po si Leoncia Del Rosario, tiga Camarin, Caloocan City. Ako po ay dito po gumaling. Dapat po ooperahin po ako sa bato araw ng Biyernes. Hindi ho ako napa-opera. Inaya ho ako ng manugang kong teacher dito sa Cubao. Nung makainom ho ako, isang banig po yung binili ko, tatatlong beses pa lang ako uminom ng sabato. Nawala na ho, hindi na ako nagsuka, hindi na ako nilagnat. Tapos ho, yung akin naman sa diabetes, ininom ko rin ho yung ibinigay sa akin na Fulvic, ang tawag ho doon. Fulvic mineral. Pinapatak lang po yun sa tubig.
Okay.
Tapos, yun hong, yung ininom ko yung kada kayo iinom ng Fulvic, ipapatak nyo sa tubig kahit na 5 patak. Ngayon ho, sa totoo lang po, 10 taon na pong hindi ako umiinom ng gamot na sa bato at saka yung Fulvic. Yun lang ho nakagaling sa akin. Hindi ho ako na-operahan. Wala na hong operation. Yung panghaplas po nila, hinahaplas ko ho yun. Pero huwag kayong magbibintilador, huwag kayong mag-aircon. Iinom lang kayo ng tubig na mainit at saka kayo maghaplas. Lalabas na lahat ang pawis nyo at lalakas ang katawan nyo. Leoncia Del Rosario ho, tiga Camarin ho. Ang asawa ko kagawad, 72.
Mga kaibigan, inyong napapakinggan yung napakagandang testimonya ng isa ho nating membro na si Ma'am Leoncia Del Rosario ng Caloocan City. Well, hindi rin no basta-basta yung kanyang iniindang problema, napigilan yung tinatawag nating operasyon dahil sinundan yung formula ng Dok Alternatibo. Ating paghimay-himayin ito, nasa linya ho natin yung ating kasamahan, Doctor of Ministry and Natural Healing, at the same time yung ating national lecturer ng Dok Alternatibo, si Doc Jovi Ruvel Luntaho. Magandang araw, Doc Jovi.
Magandang araw din, Doc Vince. Of course, sa lahat po ng ating mga nakikinig sa ating programa, buong Pilipinas, magandang araw po sa inyong lahat.
Kaya na isa na namang testimonya ang ating ipinapalaganap na may malaking naiambag sa kanyang iniindang problema si Ma'am Leoncia Del Rosario, Doc Jovi.
Yes, from Caloocan, si Ma'am Leoncia. Ayan, no? So, napakaganda po ng kanyang testimonya, Doc Vince. Patunay po, no, na talagang epektibo ang ating formula. Kasi imagine mo, 72 years old na po si Ma'am at 10 taon na na hindi nag-inom ng gamot, no, para sa kanyang bato sa kidney at 10 taon na na hindi talaga napunta sa operasyon. Meaning, Doc Vince, dito sa Doc Alternatibo, ito yung patunay, no, na may solusyon, hindi po operasyon diretso.
Ayan, yan po yung ilagay sa isip na kung hindi lang operasyon yung solusyon, eh, meron namang alternatibong solusyon, kung hindi yung kooperasyon para sa kanyang karamdaman. Yun yung ginawa at dito nakikita talaga na merong pruweba dahil hindi lang po isa, marami na po ang gumaling sa ganitong pamamaraan na sinunod, dinios na pagsunod yung formula ng Doc Alternatibo, Doc Jovi.
Tama, Doc Vince. Eh, talagang patunay si Ma'am Leoncia, no, na nagabayan sa kanyang diet. Number one talaga, change the diet.
Ayan, ayan po yung isa sa mga ibabahagi natin sa lahat po nating mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan. Kailangan na bisitahin po natin yung mga nalalapit na mga branches upang matulungan ho kayo sa tunay na pagtuturo at yung partisipasyon natin sa mga ginaganap na herbal and holistic seminar, especially na nabibisitahin na naman tayo ng ating co-founder, Inventor Madam Ning Dilibo dito sa area ng Panay Island. Ka-atensyon yung taga Panay Island, taga Iloilo, dito sa taga Culasi, nandyan po yung ating inventor itong buwan na ito sa gaganaping Herbal and Holistic Seminar. Gayon na rin dito sa taga Negros area, taga Visayas area, bibisitahin rin tayo ni Inventor Madam Ning Dilibo. Alam ko, Doc Joby, na meron kang mga schedule na nais ipaparating sa mga nakikinig ng ating palatuntunan.
Yes, ayan, Doc Vince. So, nandyan po ako sa April 22, araw ng Lunes, sa dyan po sa may area po ng Cabanatuan. Okay? At sa 24, dyan po ako sa may Ilagan. And then, sunod-sunod po yan, Tuguegarao, papuntang Abulog, and Sanchez Mera po, Doc Vince.
Ayan, kailangan lang po natin na magpa-advance, magpa-booking na po kayo para sa ikabubuti at mabibigyan ho tayo ng tapat na solusyon o mga hadikain na paging matibay yung ating pangangatawan. Si Doc Joby Rodel Luntaho, Doctor on Ministry Natural Healing, ang National Lecturer ng Doc Alternatibo, Branch Manager ng Catarman Branch, Doc Alternatibo, ating nakasama ngayong araw na ito.
Calling all students, the Prime School is now accepting enrollment for the academic year 2023 to 2024.
Enroll now at Prime School as the number one in sports, talents, and skills in Davao Region and LGBT-friendly community. Programs offered: kindergarten, elementary, grade 1 to grade 6, junior high, grade 7 to grade 10, senior high, grade 11 and grade 12, senior high school tracks.
Academic tracks: HUMSS, Humanities and Social Sciences, ABM, Accountancy, Business and Management.
TVL tracks, Technical Vocational Livelihood, Automotive Servicing, Computer System Servicing o CSS, Electrical Installation and Maintenance o EIM, Shielded Metal Arc Welding, SMAW, Home Economics Bundle, Bread and Pastry Production, BPP, Food and Beverage Services, FBS, Housekeeping, and Front Office Services. Hurry up! Limited slots only.
Remember, Prime Innovation in South Davao, number one in skills, sports, and talent.
For more information, you may contact Registrar's Office 0951-378-3351 or 553-0438 or visit sa Prime Complex, Tiguman, Digos City. Choose Prime School.
Mga ka-alternatibo, meron ba kayong mga katanungan ukol sa kalusugan na nais ninyong iparating sa amin? I-text lamang po ang inyong mga katanungan sa ating hotline, 0946-967-3211, at ating sasagutin dito sa Itanong Mo sa Dok Alternatibo.
Well, dito tayo sa ating question and answer. Yung may mga katanungan ho dyan na nais hong mabago yung kanilang iniindang problema na nais hong masolusyonan sa natural na pamamaraan, dito tayo sa ating hotline. Kailangan makuha ninyo yung hotline natin para sa karagdagang katanungan, 0946-967-3211. Aking ulitin, yung ating hotline na pwede hong magtanong, direktamente nating tawagan o di ba i-text. Yung hotline natin is 0946-967-3211. Ating makakasama ngayon, ngayong araw na ito, si Doc Joby Luntaho, Doctor of Ministry Natural Healing, National Lecturer ng Doc Alternatibo. Doc Joby, may unang tanong sa hotline. Doc, isa po akong nanay, mahina yung daloy ng gatas ko. Ano ang maitulong ng Doc Alternatibo?
Madali po yan, Doc Vince. Take papaya and malunggay. It adds milk production po for nanay, lalo na po kung may gata. No? This is an old traditional way po of nourishing the mother. Magnesium ascorbate is also helpful din po. Tumutulong din po yan sa production ng gatas. Of course, kailangan din po i-change nila ang kanilang diet. Baka kulang po kasi sila sa tubig. Remember po na ang gatas na organic, natural, galing sa breast, ay nangangailangan po yan ng maraming tubig. Pwede din po ang mga shells, Doc Vince, yung tuway. Alam mo yun, Doc Vince?
Parang talaba.
Tuway. Yes.
Oo, talaba.
Yan po ang lagyan nila ng sabaw. Lagyan po ng malunggay, mga lamas. Mataas po yan sa mineral. Kasi minerals po, Doc Vince, ang kulang pag kulang ng gatas ng isang nanay. Meron tayong mineral magnesium. Yan. Magsabaw sila, lagyan po nila ng papaya na hilaw at dahon po ng malunggay. Yan, mataas po yan sa magnesium. At meron din po tayong ano, fulvic mineral with seaweeds. Ito po yung magnesium ascorbate po natin na po pwede nilang ipatak sa inuming tubig po nila. 5 to 10 drops po bawat baso, kasabay po ng pagpatak nila ng fulvic mineral sa inuming tubig po nila.
Ayan na, si Doc Joby Rodel Luntaho, Doctor of Ministry and Natural Healing, ating nakasama ngayong araw na ito.
Yes, pala si Cecilia Morales Ado, 65 years old. Nakatira sa Barangay Kalumpang, Naval, Biliran Province.
Okay, ma'am. Maraming salamat, ma'am. At ma'am, pwede po ba naming malaman kung ano po ang iniinda ninyong karamdaman, ma'am, ngayon?
Ang sa ngayon, ano, yung pananakit ng katawan ko. Oo, pero sa okay na ako sa awa ng Panginoon na ano naman ako sa mga hinahaplas ko, kaya yung HA Plus at saka yung Gotu Kola, talagang malaking tulong sa ano, sa pangangatawan ko.
Maraming salamat, ma'am. Ma'am, at ano po yung produkto sa Dok Alternatibo, ma'am, ang madalas ninyo pong gamitin at paano po ito nakatulong sa inyo, ma'am, sa iyong kalusugan?
Una sa lahat, talagang ang laki ng testimony ko sa about breast milk kasi yung sa pangalawang apo ko, since na nag-conceive yung anak ko sa kanya, ano talaga yun na ang iniinom niya dahil medyo sensitive siya nagbuntis.
Opo.
So, wala siya, hindi ma-take ng tiyan niya yung ibang klaseng gatas. So, in-advise ko sa kanya na mag-take ng, ano, ng breast milk. Sa awa ng Panginoon, yun ang yun. Hanggang sa nanganak siya, hanggang ngayon sa baby niya, talagang na-amaze ako sa product dahil ano yung bata kasi, kung ano-ano nang reseta na milk, kasi yung anak ko, hindi ba gaano nilalabasan ng milk. So, maaga niyang, ay, ano, yung bottle feed ang bata. Pero at least naka-breastfeed siya ng ilang, ng 2 months, I think.
Opo.
Na ngayon, no choice siya talaga eh, binottle feed niya ang bata. Dahil wala talagang lumalabas sa kanya. Siguro dahil stress sa work, hindi ko alam. Ngayon, sabi ko, ang pedia, inano na kami ng maraming, ang mamahal na mga formula milk.
Yes.
Talagang hindi hiyang ang bata. Inilalabas ba niya, isinusuka niya.
Oo.
Sabi ko, "Ah, buti pa dito na lang tayo sa ganitong gatas." Eh, wala namang, maliit lang ba ang nutrient talaga? Ano makukuha sa newly born na baby sa ganun na gatas? Sabi ko, i-try mo nga. Dahil tanong ako kay Annalisa nga, sa iyo nga, Elias, kung ano ang maganda sa baby, newly born na baby.
Opo.
Ayun nga, nag-suggest ka na ganito, subukan mo. Sa awa ng Diyos talaga, na-amaze talaga ako sa product na ito, Best Milk.
Yes, ma'am.
Hanggang ngayon, 1 year and 1 month na ang ano, apo ko, talagang ito ang mini-maintain niya, itong gatas na to, itong Best Milk na to, na ano, naobserbahan ko ba talaga, kahit anong ipakain namin sa kanya, hindi talaga yan, sa awa ng Panginoon, hindi yan nakaranas na mag-LBM. Talagang, ano talaga, at saka ang buto niya, ang titibay. Talagang, oo, maano ka talaga sa bata. Kasi inano namin, nag-attempt kami na hindi ba haluan ng Best Milk dahil sa Manila nga, hindi namin alam ang branch pa doon.
Oo.
Inano niya, Ilalabas niya talaga, isusuka niya ang kanang pure lang talaga ng formula milk. Kaya decide ang anak ko na maibalik na lang talaga natin ang mixture niya dati na talagang sa haluan ng Best Milk.
Best Milk, yes.
So hanggang ngayon, talaga hindi kami nagpapawala nitong produkto na to, ang Best Milk talaga. The best din sa baby. Kaya kayo dyan, ini-encourage ko talaga kayo sa mga anak niyo, sa mga apo niyo.
Yes, ma'am.
Eh, anuhin niyo talaga ang Best Milk dahil the best talaga, matibay ang pangangatawan ng bata, ang bone, talagang matibay. At saka yung ano niya, yung panunaw niya.
Oo.
Oo, talagang ang galing, ang galing talaga. Ito talaga ang inaano ng Panginoon para sa mga bata din na may mga sensitive ang ano ba, ang tiyan.
Yes, ma'am.
Oo,
Maraming salamat, ma'am. Yes, ma'am. Maraming salamat, ma'am. At once again po, ano po inyong pangalan, address, at ilang taon na po kayo, ma'am?
Sa ulitin, ako nga pala si Cecilia Morales Ado, 65 years old, na nakatira sa Barangay Kalumpang, Naval, Biliran Province.
Okay, maraming salamat, ma'am.
Salamat din po.
Mga makinaryas na dekalidad at may seguridad. Ito na ang Doc Alternativo Machinery. Doc Alternativo Machinery. We fabricate, customize, and deliver nationwide. What are you waiting for? Dito na tayo sa Doc Alternativo Machineries. Matatagpuan sa 201 Kilometer 7, MacArthur Highway, Bangkal, Davao City, or Building 1, Door number 14, Usa Village, Olas, Davao City. Pwede kayong bumisita sa mga branches ng Doc Alternativo nationwide. Pwede din kayong tumawag sa hotline number 082-225-8771 o mag-message sa Doc Alternativo Machineries Facebook page. Doc Alternativo Machineries.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Doc Alternativo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Masayang araw, mga ka-alternatibo. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang mga health benefits na makukuha sa tanglad o lemongrass. Benepisyo ng tanglad bilang halamang gamot. Ang tanglad o lemongrass ay ginagamit ng mga Pilipino bilang pampalasa sa iba't ibang resipe. Ito ay isang halaman na may mataas, manipis na mga dahon at may amoy na lemon o citrus. Hindi lang ito ginagamit sa pagluluto. Ang iba naman ay pinapakuluan ang mga dahon o tangkay nito upang gumawa ng relaxing na tsa. Narito ang ilang mga potensyal na benepisyo ng tanglad. Una, nakapagpagaan ng gastric ulcers. Ayon sa isang pagsusuri, ang tradisyonal na paggamit ng tanglad ay kumpirmado para sa paggamot ng gastric ulcers. Pangalawa, mayroon itong anti-inflammatory properties.
Tandaan na ang inflammation ay kaugnay ng maraming karamdaman, kabilang na ang stroke, cardiovascular ailments, at arthritis. Pangatlo, mayroon itong antibacterial properties. Isa sa mga posibleng benepisyo ng tanglad ay ang antibacterial properties. Pang-apat, nakatutulong sa mataas na kolesterol at may sakit sa heart. Isa sa mga potensyal na benepisyo ng tanglad ay ang benepisyo nito sa kalusugan ng puso. Panglima o ang panghuli, maaaring magpababa ng blood pressure. Sa isang obserbasyon at pag-aaral, ang tanglad ay makakatulong sa hypertension. Paalala lang, mga kaalternatibo, hindi pa rin sapat ang pag-inom ng mga herbal para gumaling. Mainam pa rin na magpatingin sa ating mga Doctor of Ministry in Natural Healing, lalo na kung matagal na ang inyong karamdaman. And good news, mga kaalternatibo, dahil mayroon tayong Herbal at Natural Healing Seminar ngayong darating na May 11, 2024, araw na Sabado, plus one-on-one free check-up and counseling, kasama ang ating lecturer na si Doc Marites Montoya, Doctor of Ministry in Natural Healing. And of course, kasama ang ating co-founder and CFO, Madam Ning Magdalena Dilibo. Sa mga maka-attend sa seminar ay may matatanggap na regalo na galing mismo sa ating inventor, Madam Nem Dilibo. Busa, mga kaalternatibo, ayaw gayod ninyo pakyasa ang takna nga mahimamat ang atoang inventor tungod kay talagsaon lang kini nga mga higayon. At isa pa ang inyong inaabangan na halos buy one take two sa mga produkto during seminar. Magpa-register na in advance para priority ka sa one-on-one check-up and counseling. Para sa advance registration, just visit Pagadian Branch, located at Palabrica Building, Warlito Pulmones Street, Purok Tulingan, Santiago District, Pagadian City. In front of the Marasigan Department Store at malapit sa Dibim General Merchandise Corporation. Maaari kayong tumawag sa cellphone number 0995-846-1682. Mula sa Pagadian City Branch, ito si Jason Dacuba para sa Usapang Pangkalusugan.
Usapang Pangkalusugan. Usapang Pangkalusugan. Kasama ang Dok Alternatibo Foundation. Usapang Pangkalusugan.
Bueno, mga kaibigan, mga kadok alternatibo, dahil limitado ang oras dito sa programa sa radyo, may dahilan na may limitasyon din ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na solusyon sa karamdaman. Daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar dyan sa branch para mabuksan ang iyong isipan at mabago ang inyong pananaw sa buhay tungo sa kagalingan ng inyong iniindang karamdaman. Ito ang inyong lingkod, ang inyong Kadok Alternatibo, nag-iiwan ng isang magandang buhay sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.
Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.